Beshi, Friday ngayon at nandito tayo sa paboritong tambayan ng mga yuppies. <laughs> Ang totoo niyan, mga beshi, tuyot ang utak ko ngayon dahil sa stress. <laughs> Kaya feeling ko kailangan ko uminom ng alak ngayong gabi. <laughs> Tara! Okay mga beshi, eto yung Clarke Quay ah. Eto yung area kung saan ang daming mga inuman, mga bars. Dito sa gilid, mga beshi, ayan oh, ang daming mga nag-iinuman na dyan oh. Pero maaga pa kasi kaya hindi pa masyadong marami yung tao. Tingnan nyo yung interior, mga beshi. Ang ganda, no? Oh, 'di ba? Oh, inuman yan, mga inuman yan dyan sa taas. Pero hindi tayo pupunta dyan. <laughs> Dito tayo, mga beshi. Try natin maghanap ng pwedeng mainuman dito. Oh, may nagbebenta ng mga souvenirs, oh, pero medyo mahal to, beshi eh. Medyo mahal to mga binibenta nila dito. Yan oh. And then, meron din sila mga binibentang ganito, oh. Cute, no? Oh, Halloween, Halloween na. Ito. Eto, beshi, umpisa pa lang dito, marami ng mga pwedeng pwestuhan. Eto, kakabukas lang to. The last time I was here, parang wala pa to eh. Actually, mga beshi, yung area na to, medyo malawak. Talagang puro inuman at mga bars lang yan dito. Yan oh. Hanggang doon, mga beshi, inuman din yan. You know. Eto, beshi. Eto. Parang gusto kong pumwesto dito. May banda na ata sa loob eh. Hindi ko lang sure ah. Oo, actually meron na. Try natin pumasok dito ah. Hindi pa masyadong puno kasi alas 8 pa lang. You know, merong bandang tumutugtog. Pasok tayo. Tara! Beshi, andito na tayo sa loob. Medyo maingay kasi tumutugtog yung banda.
Kiss the girls and make them cry. Georgie, Georgie, pudding pie. Kiss the girls and make them cry. Georgie, Georgie, pudding pie. Kiss the girls and make them cry. Kiss the girls and make them cry. Kiss the girls and make them cry.
Halloween yung theme nila ngayong gabi, beshi. Ayun, oh, tingnan nyo, oh. <laughs> Cheers!